Hello mga katinders, dito si MommyTind's sa SM Lanang uli. Canvas ako ng mga sapatos sa mga anak ko. So, until 10 sila, 10 p.m. ngayon. Ayan, narinig niyo yung background, <laughs> yung jingle ng SM. Ayan, so Sunday ngayon, happy Sunday. Kumusta yung araw niyo? So, si MommyTind's ay pagala-gala. Pagala-gala. <laughs> Kanina, nagbukas ako. Ay, hindi Sunday ngayon, Monday ngayon, holiday. Bonifacio Day. So, nagbukas ako kanina up to 3 p.m. So, nag-early close ako. Kasi holiday naman. Okay, holiday muna tayo. Christmas na, Christmas na dito sa SM City. Ayan.